Ayan, oh, kakalabas sila. Oh. So, naiinip na siguro silang uh, magantay sa atin. Kasi medyo tinanghali tayo. Hindi na nakaka oh, hindi na nakakalusot dahil uh, malaki na siya. <laughs> Nahirapan na siya lumusot. Ito mahirap, no? Bawat uh, umaga naging pasaway ito eh. Ano? Ito, oh, habulan pa tayo nito eh. Oh. Habulan pa, oh. Itong maliliit, kakahanap ng malusutan, pero itong malaki, nahirapan siya maghanap ng malusutan. Ah, mayroon siyang nadadaanan doon. So, discovery natin. Ah, kailangan natin matakpan yun. Pero pinapabayaan ko naman na makagala, na? Kagaya nito, mga damo, pwede nilang uh, makain na alternatibo. Ito na lang, isa na lang mga hindi natin napapasok. Ay, natatapon na pagkain yun. Hindi siya marunong maghanap ng uh, madaanan. Ay, huh, ako na natumba. Ah. Talim pa naman ang kuko. So, good morning once again. So, bago tayo mag-umpisa, no, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe, hit na rin notification bell para ma-update kayo sa ating uh, mga up, ina-upload na mga video patungkol sa ating pagbibintures ng farm. No? So, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating advokasya na pagkain sa hapang hapagkainan. Kagaya nito, ating mga Muscovy duck, no? So, papapasukin muna natin tong ano. Marunong silang lumabas, pero nahirapan silang maghanap kung saan sila babalik. No? Yan yung ano, yan yung uh, mahirap sa ito. Kagaya nito, ito yung uh, basakan kung saan at uh, yan natin sila inayayahan na maggala. Ayan, no, nandiyan, no. So mayroon sila nakakain dito, pero patuyo na rin yung basakan. So yun, no, nakapasok na yung isa. So itong isa, naghahanap pa ng uh, madaanan. So pasukin muna natin to. So, yan. Sige, hindi, hindi pa niya nakikita yung daanan. Yan, no.
Oh, oh, hindi pa rin niya makikita yan. Imposible naman. Ayun, nakita na niya. Oh, nandoon sila. At uh, nandito tayo. Ayan yung uh, mga raging natin habang uh, wala pa tayong tanim dito. So pwede pa silang uh, maggala-gala dito. Ayan oh. Uh, so paborito nila. Ayan. So ngayon, no, ay uh, papasok na tayo at uh, mabigyan natin sila ng pagkain. Uh, ayan, kasi gugutom na rin yan sila. Yun nga lang, uh, uh, nakakasalubong na natin yung iba, uh, kumakain ng damo, no? So yung uh, nilalabasan nila kasi uh, hindi nila alam kung saan naman sila babalik. At uh, mamaya-maya ipapapicture ko, ipipicture ko rin sa inyo yung ating mga tanim na mga uh, halaman, no? Uh, mga gulay, uh, pagkain sa hapagkainan. So yan na sila, yan oh. Oh. Hindi na makatisto. <laughs> Baba. Yan. Ah. Yan. Ayan. Oh. Oh. Doon tayo, no? Hali kayo, hali kayo. Tayo. So medyo marami-rami tayong uh, dalang pagkain nila ngayon. Ay, mabit na. So, kagaya ng nasabi ko, no? Ito yung uh, advokasya natin, no? Uh, makagawa ng pagkain sa hapagkainan, no? So itong sirang pagkain ay uh, itong mga kanin na nasira. So dinala ko dito para makain nila. So magandang umaga sa mga kababayan po natin na uh, gustong uh, pasukin yung uh, ganitong hanap buhay. So maganda, no? Uh, masasabi natin may pira talaga dito sa hanap buhay na ito. Yun nga lang, so uh, kagaya ng paulit-ulit natin sinasabi na sa larangan ng uh, hanap buhay na ito ay uh, hindi ka pwedeng uh, mainip, no? Hindi ka pwedeng uh, mainip, no?
uh, tiyaga yan ng mga kasama ng mga puhunan. At uh, laging uh, nagsasaliksik sa mga pwedeng uh, gawin nating alternatibong pagkain, no? Kagaya ng kung anong uh, abundant sa lugar mo, uh, kung uh, maluwag at uh, malawak yung kangkungan mo, so mas maigi, no? Dahil uh, magandang magandang uh, tatadtarin yon. Kung uh, wala kang uh, panggiling, ay pagtiyagaan mo lang tadtarin. Dahil uh, hindi naman nila pwedeng ano na hindi tadtarin. Kailangan mo talagang tadtarin, no? Kung uh, marami kang ipil-ipil, so kinakain rin nila yung ipil-ipil. So kung malawak yung lugar mo, uh, pwede kang uh, magtanim ng uh, Madre de Agua, no? So napakagandang pagkain ng uh, uh, ating mga livestock, yung uh, ano, lahat ng livestock pwedeng uh, kainin yung Madre de Agua, no? So ito, no, ang uh, abundant sa ating lugar ay itong mga saging. Kaya yung uh, piniprepare natin araw-araw ay itong saging, no? Uh, tinatadtad ko sa madaling araw para uh, pagdating ng umaga ay uh, ito na, madadala ko na dito. Hinahaluan ko na lang ng konting feeds. So ay konting uh, darak, ano? So pasensya na, ano? Yung uh, nilalagyan ko ng konting feeds, yung uh, para sa mga breeder kong uh, manok na paitlogin, no? Dahil uh, kailangan natin supplyan yon dahil uh, doon ko rin kinukuha yung binibili ko na uh, pagkain nitong mga mga Muscovy duck at saka mga iba ko pang manok, no? So yung uh, uh, target kong pararamihin itong uh, siyamo, itong uh, parawakan kumbaga, no? Ay uh, gusto kong uh, mag ano, volume ng uh, kasi hindi naman sila ganon, hindi sila katulad nito na napakalakas kumain. Uh, yun nga lang, oh, matatapang sila, no? Sila yung uh, nag-aaway-away. Pero kung uh, magawa natin siguro ng paraan na uh, confinement natin, di rin siguro sila mag-away-away. So yan po, at uh, magandang umaga at uh, naway uh, uh, ligtas po tayong lahat at uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga O F W, mga kababayan po natin, mga immigrants. At uh, naway ligtas po tayong lahat, no? So panonood ninyo sa mga share and like ninyo, so malaking tulong po sa ating uh, Ventures Farm, no? Uh, paggawa uh, ng pagkain sa hapagkainan. So tara na at uh, ipapakita ko sa inyo yung uh, aking mga tanim, no, na mga gulay at uh, i-update ko sa inyo, no? Dahil uh, nakita na ninyo yung ating uh, mga alaga. Yan.
Oh, yan o. Hmm. Yan, kikita po ninyo. Oh, medyo uh, ano na rin to, no? Uh, ayan oh, uh, ubos kaagad nila yung uh, pagkain na hinanda natin, no? Ubos kaagad. So ganun po yung uh, ano na ito. Pero kung uh, masipag ka sa mga pangunguha ng mga alternatibo, kagaya ng mga saging na nabubulok na, na hindi na natin nauubos kainin, tadtarin lang yung bunga, kinakain rin nila itong pato. So nakikita ninyo, uh, marami tayong mortality dahil uh, ito sa lugar natin, no? Uh, maaaring yung iba hindi niya kaya yung uh, ano, itong uh, mga malalaki, yung mga naging mortality na mga duckling. So naaapakan sila ng uh, malalaki na ito. Dapat talaga na mabukod-bukod rin, no? So kasama sa research natin yan, pag-aaral yung uh, ganun na sitwasyon. Kasi uh, uh, kailangan natin bawat uh, ano, meron silang uh, silda or uh, kulungan na para sa kanilang uh, mga maliliit pa. Dahil naaapakan sila nitong mga malalaki na mamatay. Doon naman sa area A, yung problema natin ay uh, yung uh, mga tandang ko, so pinagpipistahan nilang tukayin yung uh, mga ducklings, so nangamatay. Mabuti na lang yung tatlo na iligtas natin, nadala rito. So yan po yung mga uh, susunod na mga hakbangin natin para makapag-alaga tayo ng uh, magandang quality. So uh, itong mga pato na ito, uh, kumakain rin ng mga damo. Yun. Kumakain rin ng damo, kaya sila lumalabas dito sa ating uh, basakan dahil mga insekto uh, nakakain nila. Ayan. At uh, itong uh, ano na ito, yung mga tubigan, no? So nakakasisid sila dito. So paano na rin, kailangan talaga na susunod na mga hakbang natin pag tayo uh, pinalad. So sisimintuin natin to at uh, magkaroon tayo ng puso dito na pwede nating uh, pag uh, medyo polluted na ay uh, papalitan na natin. Kumbaga uh, madali tayo makapagpalit ng tubig. Hindi kagaya nito na mag-aantay pa tayo ng uh, uh, panibagong tagulan, no? Kagaya nito, natutuyo na. So nagiging uh, malabo na rin yung tubig. So hindi dyan yung iba sa basakan, ayaw silang lumapit dito. So marami sila nakakain kasi dyan. So yan, magandang umaga po. At uh, yung uh, bahay ng kambing natin, ready ready na rin yan, no? So anytime pwede natin gamitin yan. Salamat po. Magandang umaga.